Netizens na windang sa mga ibinulgar ng siklista.
Marami pa pala ang mga netizens na hindi pa nakapanood sa nag-viral na video ng incident na sangkot ang isang retired police at siklista. At tiyak na lalo pang maiinis ang mga netizens dahil sa mga pagsisiwalat na ito ng siklista. Nagsalita na nga ang siklista na sinapak at tinutukan ng barrel ng retiradong pulis. Matatanda ang mainit na pinag-uusapan sa social media ang nag-viral na video ng pangyayari, kung saan makikitang nagkagitgitan ang retiradong pulis na nagmamaneho ng pulang kotse at ang siklista. Sa Welcome Rotonda, Quezon City noong August eight, nasagi di umano ng siklista ang kotse na minamaneho ng retired police na agad na kinilala bilang si Wilfredo Gonzales, kaya ito nagalit at lumabas ng kanyang kotse at sinapak, at kinasahan nga ng barrel ang kawawa na siklista. Samantala, imbes na kawan ay lalo pang ang nagalit ang maraming netizen sa pahayag naman ni Gonzales sa presscon nito.
Kung saan sinabi niyang nagkaayos at nagkapatawaran na umano sila ng nakagigitgitan na siklista, ngunit lumabas na nga ang tunay na nangyari at nabisto na ang mga kasinungalingan umano ni Gonzales. Justice is not dead, ito naman ang pahayag ni Attorney Raymond Fortun, matapos niyang ibunyag sa publiko ang naging pag-uusap nila ng siklista. Sa screenshot nga na ipinost sa Facebook ni Attorney Fortun, pinabulaanan ng siklista ang sinabi ng retiradong pulis. Ayon pa sa siklista, dinala siya sa police station at sapilitang pinapirma ng isang agreement, na nagpapatunay na nagkaayos na sila ni Gonzales at inaamin niyang siya ang may pagkakamali. Isiniwalat din ng siklista na pinagbayad pa raw siya ng five hundred ni Gonzales dahil nagasgasan daw niya ang kotse ni Gonzales, at ang mas nakakadismaya pa, hindi na magpa-file ng kaso ang siklista laban kay Gonzales. Dahil sa matinding takot dahil sa maaring banta nito laban sa kanyang buhay at kanyang pamilya. Dagdag pa rito, tinakot din umano ni Gonzales ang vlogger na nag-upload ng video kaya binura nito ang original video ng pangyayari. Samantala, nangako naman si Attorney Fortun na gagawin niya ang lahat mapanagot lamang si Gonzales. Kasunod nga nito, nanawagan ng panalangin si Attorney Fortun para sa kaligtasan niya at ng kanyang pamilya kasunod ng kanyang desisyon na labanan si Gonzales sa korte. Ani Attorney Fortun, "Please pray for me and my family's safety. I will be dealing with people who have scared, one vlogger and one cyclist. I expect nothing less but your prayers will be my armor, and so I will not fear. In closing, I recall these classic questions from that public school in Diliman, that I came from. In the face of oppression, kung hindi tayo kikibo, sinong kikibo? Kung di tayo kikilos, sinong kikilos?"